Maiksi na reaction at opinion. Anyway, sa tingin ko hindi ito opinion eh. Ito yung totoo. Maiksi, pero sapul na sapul po itong mga DDS dito sa pahayag ni Attorney Luke Espiritu tungkol nga sa kuno ay paghahambing ng posibleng kamatayan ni Digong. Kamatayan na ang pinag-uusapan. Kamatayan ni Digong ay pareho daw ng magiging kamatayan o naging kamatayan nga ni Ninoy Aquino Jr. Yan kasi ang pinalalabas ngayon ni Sara Duterte. Pwede mo naman kasi sabihin, Sara Duterte, na huwag kang umuwi ng Pinas dahil pwede kang ipapatay. At sana pinangalanan mo yung pwedeng pumatay kung talagang matapang ka. Kesa naman doon sa magdadrama kayo at gagamitin pa ang pangalan ni Ninoy Aquino. Ganyan po ba kayo talaga kadesperado? <laughs> Sobrang desperado. Game over na nga daw eh. Hindi na daw talaga or wala na daw talagang pag-asa itong si Digong. That's about life. Ganyan talaga ang buhay. Pinagbabayaran natin yung mga nagawa nating kasalanan sa mundong ibabaw. At hindi pwedeng agad-agad na mamatay ka na lang. Sabi rin ng mga netizens yan, kailangan mo talagang pagbayaran, harapin ang hustisya, managot sa taong bayan, managot sa mga biktima. Ganon ang buhay. Okay, yan. Napakaganda po na itong statement na ito ni Attorney Luke Espiritu. Yung tatay mo, Sara Duterte, mamamatay tao, sabi ni Attorney Luke. <laughs> Safe na safe tayo. Si Ninoy lumaban sa karapatang pantao ng mga kababayan natin at lumaban para manatili ang demokrasya sa ating bansa. Yan ang totoo. Yung pagpatay kay Ninoy, ang tawag daw doon ay injustice. Kung sakaling ipapatay si Digong, ang magiging tawag daw dyan ay justice. <laughs> Good luck.